Bebang! Tulungan niyo ako! Iska! Si Princess! Nanghihingi ng tulong! Eh paano? Hindi naman natin siya makita eh! Eh di hanapin natin siya! Baka delikado yung kalagayan niya! Princess! Nasaan ka ba? Princess! Yuhu! Magpakita ka! Bebang! Iska! Nandito ako sa may baba! Nahulog ako sa may creek! <laughs> Nasa creek daw siya, Iska! Tignan natin! Princess! Bebang! Princess! Ano nangyari sa'yo? Bakit nandiyan ka sa creek? <laughs> Si Boyong! Hinulog niya ako dito! Ano? Hinulog ka ni Boyong dyan? Kasi nagagawa kami sa gold play button mo eh. Tapos, bigla niyang hinila ng malakas. Kaya yun tuloy, nahulog ako dito. Si Boyong pala yung may sala. Ang sama-sama talaga niya. <laughs> Okay ka lang ba dyan sa baba, princess? Hindi ka ba nasaktan? Masakit yung katawan ko. Hindi ako makaakyat. Iska, tulungan natin si Princess. Iakyat natin siya. Anong gagawin natin, Bebang? Hindi naman natin kayang buhatin si Princess paakyat eh. Kumuha ka ng malaking kahoy para doon siya umakyat. Ah, sige, wait lang. Maghahanap ako.
Oh no!
Ano yun? Para ba yung muhuni? Princess! May ahas sa likod mo! Ah! May ahas! Nanay! Tulong! Iska! Bilis! Kailangan na ni Princess na akyatan! Ito na! Nakuha na ako ng kahoy! Princess! Ito na yung akyatan mo! Bilis, Princess! Hinahabol ka ng ahas! Umakyat ka na rito! Ay, ahas! Huwag mong kagatin si Princess namin! Muntik na ako makagat ng ahas! Tahan na, Princess! Ligtas ka na! Wala nang ahas! Ang daming masama nangyari sa akin! Kinarma ako! Kasi kinuha ko yung gold play button ni Bebang eh! Huwag ka nang umiyak, Princess! May kasalanan din naman kami sa'yo eh! Kasi hinayaan ka namin kunin kay Boyong yung gold play button. Ayan tuloy, napahamak ka! Sorry, Bebang! Kung naging pasaway ako, kinuha ko yung gold play button mo, tapos hindi ko pa nabawi kay Boyong!
Pinapatawad na kita, Princess. Basta, sa susunod ah, huwag ko kukuha ng hindi sa'yo kasi masama yun. Oo, hindi na maulit, Bebang. Naku, nahanap na ni Bebang pati ni Iska si Princess. Panigurado, isusumbong ako nung kay Aling Tere. Dapat, tumakas na ako. Iuwi ko na lang tong gold play button ni Bebang. Ah! Mayas! Ah! Mayas dito! Princess, Iska, si Boyong! Ayun siya, oh! Ah! Yung ahas! Tinutuklaw ako! Nanay! Tulong! Bebang! Nabitawan ni Boyong yung gold play button mo! Tara! Kunin natin! Play button ko! Buti! Hindi ka nabenta! At nawala! Ay, sa wakas! Nabawi na yung gold play button ni Bebang! <laughs> Pinapangako ko, hindi ka na mawawala sa akin! Iingatan na kita! Bebang, isabit mo na yun sa bahay nyo para wala nang kumuha! Sige, isasabit ko sa kwarto namin! <laughs> Guys, masaya ba kayo dahil meron na akong gold play button? Ano kaya sa susunod makukuha ko? Diamond button ba o star button? Mag-comment at mag-subscribe lang kayo para makuha natin yung 10 million subscribers! Salamat! <laughs>